<clears throat> Kamusta, mga kababayan? Ako si Lan, ang inyong #WokwithLan, bringing you to the latest chika sa politika mula Manila hanggang Middle East. Ngayon, pag-uusapan natin ang mainit na balita. Si Senator Tito Sotto, bagong Senate President. Pero bakit maraming kabataan at OFW ang nagsasabing si Senator Pia Cayetano ang dapat mag-lead? Ha? Senator Alan Cayetano ang dapat mag-lead. Eat Bulaga ka ngayon, Sotto. Ha? Pero sang-ayon ka ba na si Cayetano ang next big thing? Tara, i-breakdown natin ito with humor, kwento at hard-hitting facts para sa mga Gen Z, millennials at OFWs natin sa Dubai, Riyadh, ha? Toronto at Los Angeles, kaibigan. Kamakailan, nagkaroon ng malaking shake-up, ha, sa Senado noong September 8, 2025. Ha, napili si Tito Sotto bilang Senate President na nagpalit, ha, kay Chiz Escudero. Pero nagtanong, ha, bakit parang may clamor para kay Senator Pia Cayetano, no? Sa video na ito, i-analyze natin kung bakit si Cayetano ang hinintay ng kabataan at OFWs at bakit may mga nagdududa kay Sotto. With my signature, ha, #WokwithLanStyle, bibigyan natin kayo ng witty, relatable at fact-based commentary. Kaya i-like na, i-subscribe na, at i-share na ito sa mga kababayan natin dyan sa Hong Kong, no? Sydney at Qatar. Kung gusto nyo ng mas maraming ganitong content, hit that subscribe button, ha? Thanks button, thanks. So, magpadala na rin ng super thanks, mga kaibigan, ha, para iwas broke sila. <laughs> Okay, bago natin simulan, mga kababayan, i-smash nyo na yung like button, i-subscribe at i-ring ang notification bell kung nasa Saudi Arabia ka, Japan o Canada ka. I-share, no? I-share ito sa mga kaibigan natin para updated kayo sa Pinoy Politics. O comment down below, mga kaibigan, ha? Team Cayetano o Team Sotto? At kung may extra kayo, send some super thanks para suportahan ang content natin, mga kaibigan. Okay, kamusta, mga kababayan sa Makati, Davao at Dubai? Let's set the stage. Noong July 28, 2025, si Chiz Escudero ang nanalong Senate President with 19 votes. Ha? Pero isang buwan lang, September 8, ha? Wala pa nga yata, no? Biglang nag-iba ang hangin. Si Tito Sotto ang bagong Senate President. Anong nangyari? Isang Senate coup ang naganap. Sabi ng mga eksperto kung saan nagkaisa ang majority ng senators para palitan si Escudero. Pero bakit? Ang chismis, may kinalaman daw ito sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na idineklarang unconstitutional ng Supreme Court.
Okay, para sa mga kabataan at OFWs ha, bakit mahalaga ito? Ang Senate President <clears throat> ang two heartbeats away ha, mula sa presidency at siya ang nagkokontrol ng legislative agenda. Kung mahina ang leadership, baka maapektuhan ang mga batas para sa labor rights, remittance policies, at youth programs, mga kaibigan. Kaya let's dive deeper. Bakit si Alan Cayetano ang pinag-uusapan bilang next Senate President? At bakit may mga nagsasabing Eat Bulaga ka, Sotto? Yan. Okay. Okay, mga kababayan ha, dyan sa Cebu, Singapore at Toronto. Let's talk about Alan Cayetano. Siyang senador na kilala sa kanyang advocacy sa iba't ibang mga bagay, no? Si Cayetano ay nagsilbi bilang senador ha, ng matagal na panahon. At kilala niya siya sa kanyang mga bills ng mga iba't iba po ha, mga marami pong bills yan, no? Si Alan Peter Cayetano, no? Naging Speaker of the House pa yan, naging ano pa yan, naging <clears throat> foreign secretary, foreign affairs secretary. Okay, no? Oh, para sa mga Gen Z at millennials, siya ang tipo na lalaban para sa atin, no? Mga programa at education reforms para sa mga OFW at mga kabataan. Okay, ha, mga bagay na hinintay natin, mga kaibigan. Pasensya na po kayo, ha, medyo masama talaga ang pakiramdam ko. At inaano lang po natin para makapagsilbi rin po tayo sa ating mga kababayan kahit po may sakit po tayo. Sa mga OFW sa Abu Dhabi at Hong Kong, si Cayetano rin ang vocal sa pagprotekta sa mga migrant workers. Halimbawa, nagtulak siya ng mas mahigpit na batas laban sa mga ahensya, no? Sa isang rally sa Pangasinan, sinuportahan ha, siya ng iba't ibang mga sektor, ha. Talagang imagine mo kung siya ang Senate President, baka mas maraming batas ang ipapasa para sa mga job security ng OFWs at mas magandang remittance policies. Pero teka, bakit siya ang hinintay ng kabataan? Kasi si Cayetano ay may track record, no, ng pagiging relatable. Naalala nyo ba yung mga viral moment ha, niya sa Senate hearings? Parang siya yung kuya, kuya mo na lalaban para sa iyo. Sa #WokWithLan, siya ang bet ko ha para sa next Senate President. Dahil kailangan natin ng leader na hindi lang puro politika, kundi may puso para sa mga kabataan at OFWs ha. Kaya mga kababayan sa Japan at Qatar, i-comment nyo. Okay? Alan Cayetano for Senate President. Ngayon, pag-usapan natin si Tito Sotto, mga kababayan, sa Riyadh, <clears throat> Sydney at Pasig City. Alam nyo na si Sotto ang OG ng Eat Bulaga. Pero sa Senate, eto ang chika. Bagong Senate President siya ha, pero maraming kabataan ang nagsasabing Eat Bulaga ka, Sotto, dahil sa ilang kontrobersyal na desisyon niya, mga kaibigan. Una, si Sotto ay hinintay ng veteran bloc dahil sa kanyang experience.
Naging Senate President siya from 2018 to 2022 sa panahon ng Duterte, ha, at nanalo ng historic fifth term sa 2025 elections. Pero problema, maraming Gen Z at millennials ang nagsasabing outdated ang kanyang approach. Halimbawa, noong 2017 ha, si Sotto ang nagmalaki na ano-ano lang, no, ang isang rape victim na ikinagalit ng maraming kabataan. Ang ganitong mga pahayag ay hindi na vibe sa 2025, lalo na't kailangan natin ng leader na sensitive sa issues ng kabataan at women. Pangalawa, <clears throat> may mga nagsasabi na masyadong trapo, traditional politician si Tito Sotto. Sa isang hearing tungkol sa flood control projects, ha, nagparinig siya tungkol sa mga anomalya, pero hindi siya nagbigay ng konkretong solusyon, no? Para sa mga OFWs, importante ang transparency sa infrastructure projects kasi dito nanggagaling ang mga taxes natin. Kung si Sotto ang magli-lead, baka maulit ang mga issue tulad ng budget delays na naapektuhan ng OFW welfare <coughs> ng programs. Okay ha, so anong laban natin ha? Si Pia Cayetano ba o si Tito Sotto ha? Para sa mga kababayan natin sa Dubai, Toronto at Makati. Let's break it down. Si Cayetano ay may progressive agenda, no? Naglaban siya para sa mga iba't ibang mga batas, no? Youth-centric programs tulad ng iba't ibang mga batas, no? Sa kabilang banda, si Sotto ay kilala sa kanyang conservative stance tulad ng pagsuporta sa mga batas na hindi masyadong pabor ha, sa reproductive health, mga kababayan. Okay, para sa mga OFWs natin. Si Cayetano ang may mas malakas na track record, no, sa migrant worker protection. Naging DFA secretary po yan eh. Halimbawa, nagtulak siya ng mas mabilis na proseso para sa mga remittance complaints. Si Sotto naman, kahit may experience, ay hindi gaanong vocal sa OFW issues. Sa kabataan, si Cayetano mas may appeal dahil sa kanyang focus sa education at mental health. Habang si Sotto ay mas associated sa mga traditional na issue, mga kaibigan. Okay, pero para maging fair, si Sotto ay may experience na mahirap pantayan. Ang kanyang fifth term ay patunay ng kanyang popularity, ha? Para sa mga panahon ng Gen Z at millennials, kailangan natin ng leader <clears throat> na updated, inclusive at may malasakit sa mga bagong issue tulad ng climate change at digital rights. Kaya #WokwithLan ang sabi, ay nako, Alan Peter Cayetano for the win. Yan. Okay, to sum it up mga kaibigan, mga kababayan natin dyan sa Hong Kong, Abu Dhabi at Cebu, narinig nyo na ang laban. Si Pia Cayetano ang hinintay natin para, ay, Pia Cayetano, sorry, Alan Peter Cayetano ha, ang hinintay natin para sa kabataan at OFWs ha, may track record siya. At si Tito Sotto naman, kahit experience, ay may mga controversial na moments na hindi vibe ha, ng 2025. Ang Senate presidency ay hindi lang tungkol sa experience, kundi tungkol sa vision para sa future ng Pilipinas. Kaya mga kababayan sa Japan, Qatar at Los Angeles, i-like, ha, i-subscribe at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Comment down below, Team Cayetano o Team Sotto? Kung gusto nyo ng mas maraming ganitong content, hit that subscribe button para suportahan ang #WokwithLan. Follow us on TikTok and YouTube para sa mas maraming shorts of At full videos. Sa mga OFWs, sa Dubai at Riyadh, magpadala ng Super Thanks para maipagpatuloy natin ang laban para sa inyo, mga kaibigan. Salamat sa panonood, mga kababayan. Ako si Lan, ang inyong #WokWithLan, bringing you Pinoy politics with humor, heart, at hustle. Abangan ang susunod nating video tungkol sa 2028 elections at kung paano ito makakaapekto sa kabataan at OFWs. Stay woke, stay proud. At magkita-kita tayo ulit, ha? Mabuhay ang Pilipinas.